Game?
Yan o, ayan o. <laughs>
Nandito po kami mga kaibigan. Kumakain pa.
Hoy, walang pa-social dito, hoy.
Hello po.
Walang social.
Hello po.
Hoy, walang babaw, mami.
Oh, walang kanya, walang ba?
Kaya nga.
Ah, sa ilalagay ko dito.
Dahon ng saging,
Ako pa social.
Sige, game na.
men.
Ako pa social.
Sarap oh.
Ah, di ko.
Adik men. Uy, wala akong lalagyan.
Ako pa.
Ay, paano magkamay?
Paano nga ba? Oo, oh, buhos mo na, O'Neil.
Paano magkamay daw oh?
Uy, ulam ko dyan.
Eh!
Hindi!
Salamat!
Social mo!
Bawal social dito, bawal social.
Salamat! Bawal social like this. So, sorry, social ako. Nandito po yung mga The Hunks, mga kaibigan. Dapat kasi nagdala ako nung, ano yung...
Klase President.
Naghirap na po mga kaibigan yung mga The Hunks.
Dahon, may dahon sa akin.
Kumakain na lang sa dahon ng saging. Tuesday na lang kaya, pag Tuesday. Kasi di ba hanggang 2 lang ba? Dahil baka hindi na ako makasama dito.
Ah, Tuesday din. Gusto niyo ulit?
Ah.
Matasarap kumain ng ganito kaya.
Masarap ang dami natin, no? Yum.
Eh?
Ano ba yan? Ano ba yan?
Baby.
Grabe ko yun eh.
The blessings, man. Hindi, ayos lang.
Tingnan na iyan.
Aray po.
Aga, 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 aga.
O diyan. Ako bang binidyo mong kakain? <laughs> Hoy, hoy! Ulo mo, Neil! Nayutak ni, mas
Ah!
Ah! Ah!
Tama!
Miracle ka na.
Marunong kaya ako magkamay.
Si Horace kumakain sa paa.
Uy, natin itong pakyo.
Kumakain siya pa amin. Tama naman.
Wala ba kayo napapansin?
Huwag naman!
Hindi ba kayo nauhaw?
Naka-enjoy. Hindi, sobrang enjoy kaya. Sakit ah! Eh, pasisya siya oh.
Kaya kanya pa ba social men?
Ah, di, huwag mo yung ulo.
Ay, pwede ba kamayin yung tubig?
<laughs> Ano? Ano?
Gamayin daw yung tubig.
Ano yan?
Kuya, sabi ayo.
Tingin niya ako?
Hindi.
Hindi.
Lalong.
Ito. Mga
Ayaw! Matakaw!
Pahingi nga.
Di ba abilay ni?
Hindi mo nito.
Di ba abilay oh?
Bakit?
Abilay.
Ay.
Oy, oy.
Tutumba ka na dyan, Ian. Ingat ka.
Adik nang nakaw pa eh.
Nakauna-una to, man.
Kanya-kanyang nakaw.
Sandali, ba't pati ketchup? <laughs>
Sa pahing ano, pahing hipon?
Oh, ipon, oh.
Huwag naman ya!
Ipon, oh.
Kaya oh!
Oh.
Hinahapila kaya kayo sa siya. Sige, sige, matakaw! Matakaw na kaya! <laughs>
Saan siya na agawan?
Kaya kasi siya, ano.
O, tapos na din ito.
Plus one.
Sige, Leonel.
Sabay.
Lawan lang.
May nang isa, nagkakamay na ang sosyal ng bago.
Nil. Huwag mo naman bigay lahat.
Oy, Mil, ubusin mo yung ulam mo.
Social ninyo?
Grabe, oh.
Oo.
Tapos na! Ako na naman ang huli eh.
Talagang nagkama.
Ayun, ang dami po.
Kaya hanggang ilalim ah!
Yeah.
Ba ganyan yung kailangan?
Yan, isang ano dyan. Yan. Oh. Oh.
Yung pala mo ni.
Sino ka?
<laughs>
Sarap.